Isang mapagpalang linggo, mga lods. Dito na tayo sa palayan natin, no? Update tayo, 22 days, 25 days na. Ito yung huli kong tinanim, mga lods. Bali ano lang to, 20 days to siya. Itong dalawang linya, 20 days, tapos yung ipangatlo at saka pang-apat, yun nandun. Umabot na sa taas. Ano na yun? 25 days na yun. Ito yung 20 days. Kasi nahuli ito pagtanim. Kasi iba yung pag-ano sa seedlings niya, hindi sabay. Kaya huli siya ng 5 araw. 5 araw lang naman. Okay lang yan, aabot din yan. Tapos yung iba natin, mga lods, may mga bulaklak na. Kahit hindi pa nakaakyat sa taas, may mga bulaklak na yon. Mga lods, magsipag lang sa pagtanim, mayroon kang aanihin talaga. Tinitingnan natin, mga lods, kung mayroon bang mga insekto na dumapo, at saka hindi lang insekto ang tinitingnan natin dito, mga lods, tingnan din natin yun kung mayroon, no? Fruit fly. Tsaka yung dahon pag namamarakok, dapat tirahin na natin ng medisina kasi may mga mites na kumakain sa dahon o sa katawan, mga stem borer. Ang pag-alaga ng tanim, mga lods, kailangan talagang magtiyaga, hindi hayahaya, hindi nahayaan, lalo na pag ganito ampalaya. Kasi pag na anuhan ng insekto yan yung damo na to, mga peste, namamarako to, mga lods. Mabigla ka na lang, bakit nang kumukulot yung dahon niya. Yan, mga lods, tingnan natin yung mga dahon. Maganda naman yung dahon. <clears throat> Dito yung mga lods, rotoro yan. Dito, one lane lang ang gamit natin. One lane. One lane yung gamit natin dito. Hindi rotoro. Ano? 20 days mula pag-transplant. Yung iba hindi pa nakaakyat kasi imbis pag ganon yung akyat niya, pag ganito, patagilid. Kaya hindi pa maabot.
May mga bulaklak na yung iba, oh. Mag pruning pa siguro tayo nito. Kasi mayroon pang side shoot sa gilid. Kukunin natin yan. Yan mga lods, oh. Yung bulaklak na may dalang bunga. You know? Dito humabol na rin. Dito. <clears throat> Itong pangatlong linya, oh. Ito yung unang talaga nating tanim. Ito yung 25 days talaga. Yan, oh. Pag 25 days na, yan, oh, ang bunga, malaki na. Yan, oh, taas na yung ano, 25 days, abot na sa taas. Pag 30 days to, yun din ay 25 days. Ay 5 araw lang. Kita mo yun naman yung bunga, oh. Mayroon na. Tapos yung dahon, hindi pa namamarako. Sana hindi. Walang mga insektong kumakagat. Yung mga dahon mga lods. Ano? Halos nakasampay na sila lahat doon sa taas. Ngayong morning mga lods. Linggo yon ngayon, simba sa muna kayo. Bye bye mga lods, bye bye.